Kita mo? Kita mo? Baka masyado.
Umiral na naman ang inggit nina Don Pedro at Don Diego sa kanilang bunsong kapatid nang muli itong magtagumpay sa pakikipagsapalaran sa ilalim ng balon. Dagdag pa rito ni Leonor ang pagkaganda-ganda na bumihag sa puso ni Don Pedro. Paalis na sana sila lahat upang magbalik sa Berbanya, ngunit
Ang aking singsing ay naiwan. Paano na iyan?
Para sa iyo, mahal na prinsesa, aking babalikan ang iyong singsing.
Dahil sa inggit, suklam na suklam si Don Pedro sa kanyang bunsong kapatid at nagawa niyang
Sumama ka sa amin! Sumama ka! Sumama ka, Leonora!
Mga anak! Nasaan si Juan? Natagpuan niyo ba sila?
Oo, Ama, pero bawat bundok, nayon, di namin sinalubog. Siniyasat namin bawat tumok, sapa, batis at ilog, ngunit wala ang iyong minamahal na si Don Juan.
Nasaan na kaya ang minamahal mo?
Ama, sila po yung magkapatid na prinsesa sa balon po tumira. Sila po ay ating niligtas sa kapahamakan.
Ipakasal sa akin at Don Diego ay ipakasal kay Doña Juana.
Mahal na hari, hindi ko po ipag-iban ang aking kasal ng 7 taon. Di ko po bigyan ako ng silid upang doon ako matulog.
Maglalayo ka bang gagawin ang lahat? Mapasa'yo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama, magkabila man ang ating mundo.
Magandang prinsesa, ako'y humahanga sa iyong kariktan. Nais kong maghayag ng aking pag-irog sa iyo. Ako si Don Juan, nanggaling sa kaharian ng Berbanya.
Huwag kang maingay. Baka marinig tayo ni Ama.
Para sa iyo, buong tapang kong haharapin ang iyong ama.
Ano ang iyong pangalan? Nasaan ka nanggaling at ano ang iyong salita?
Mahal na hari, ako si Don Juan. Ako po ay nanggaling sa kaharian ng Berbanya. At ang aking pakay po sa inyo ay ang maglahad ng aking pag-ibig sa iyong mahal na prinsesa na si Doña Maria.
Kung gayon, bibigyan kita ng mga pagsubok na dapat kang pagtagumpayan kung gayon ay ikaw ay makakatapos.
Buong tapang ko pong susundin ang iyong mga utos, mahal na hari.
At napagtagumpayan ni Don Juan ang mga pagsubok na inatang ni Haring Salermo.
Aking anak,
Wala na ho kayong magagawa, Ama. Sasama ako kay Juan at mamumuhay ng mapayapa.
hindi kaya magiging masaya ka sa huli.
Pansamantalang itinigil si Don Juan sa isang nayon si Doña Maria.
Pansamantalang iiwan muna kita dito sa nayon upang ako'y babalik muna sa kaharian ng Berbanya upang magbigay alam sa mga na tayo magkakasama.
Mag-ingat ka at balikan mo ako.
Pangako.
Ngunit nakalimot si Don Juan sa kanyang pangako kay Doña Maria.
Punta na doon sa
Juan, ako'y maligaya sa
Kayo ng balot para sa akin. Mahal na hari, magpapakasal ako kay Don Juan.
Ngayon din. Kayo ikakasal.
Hindi kita.
Itigil ang kasal! Magandang pagdating, Emperador.
Hindi ko alam.
Sino siya?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Pansamantala muna natin itigil ang kasal. Nang maipakita natin sa Emperatriz ang malupit nating pagtanggap sa kanya.
Naparito ako upang ipaalala kay Don Juan kung sino talaga ako sa buhay niya. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig ko'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit sa'yo, puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba, di ba nila alam?
Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikaw mamatay ng puso ko.
Ikaw nga, ang Leonora ang Maria ang aking mahal. Patawarin mo sa aking inasal. Tayo magpakasal ngayon din.
Walang sayo, Maria! Sa akin lang si Don Juan!
Wala kang magagawa! Kami tunay na nagmamahalan.
Leonora, si Maria talaga ang aking tunay. Patawarin mo ako.
Maraming salamat, Leonora.
Ipagdugtong na lang namin ang Arturo. Na si Pedro ay ikakasal kay Leonora at si Juan ay ikakasal kay Maria Blanca.